Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay aalamin natin kung bakit nga ba out si Joel Embiid sa kanilang Christmas game special laban sa Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang hindi na nga na po itatrade pa ng Los Angeles Lakers si Rui Hachimura sa trade block. Sa unang pagkakataon nga po mga katrops ngayong season, ay magkakaharap na nga po ang Philadelphia 76ers at Miami Heat sa kanilang magiging Christmas game bukas ng umaga. Kaya sigurado nga po na magiging mainit at exciting nga po ang kanilang magiging bakbakan, lalo pat dalawa nga po sa pinakamalalakas na team ang magbabanggaan. Ang kaso lang mga katrops, bago pa man nga po magsimula ang kanilang laban, ay inanunsyo na nga po mismo ng Philadelphia 76ers na hindi nga po dito maglalaro ang kanilang superstar big man na si Joel Embiid matapos nga po itong magtamo ng injury sa kanyang kanang ankle. Hindi rin naman nga po maglalaro bukas ang kanilang player na si Nicolas Batum, habang probable naman nga po sina Mo Bamba at Robert Covington. Maliban nga po sa Philadelphia 76ers, ay meron na rin naman nga pong tinatamong injury ngayon ng ilang manlalaro ng Miami Heat, katulad na lamang ni Jimmy Butler, Haywood Highsmith at Josh Richardson na pare-parehong questionable bukas ng umaga. Kaya ngayon nga pong parehong may injury ang best player ng 76ers at Miami Heat, ay mukhang hindi na nga po ganoon kaganda ang kanilang magiging laro since hindi nga po 100% ang pwersa ng kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang hindi na nga na po itatrade pa ng Los Angeles Lakers si Rui Hachimura sa trade block. Napag-usapan na nga po natin mga katrops nung nakarang araw na si LeBron James nga po talaga naging susi upang manalo sila sa kanilang game nung nakarang araw laban sa OKC Thunder dahil sa kanyang nakakabilib na performance. Ngunit aminin man nga po natin sa hindi, hindi lang naman nga po si LeBron James ang bumuhat sa kanilang team, gayong meron rin naman nga po siyang kasamahan sa kanilang kupunan na tumulong upang makabalik sila sa kanilang winning column. At ito nga po ay walang iba kundi si Rui Hachimura na nakapagtala ng 21 points at 6 rebounds off the bench, kasama na dyan ang ilang mga power move at dunk nito sa ilalim ng basket. At dyan pala nga po mga katrops, ay nakikita na nga po dito na malaki pa rin ang naitutulong ni Hachimura sa kanilang team, especially pagdating sa pagtatala ng puntos off the bench. Kaya dahil nga po dyan ay tuloy na nga pong tinanggal ng Los Angeles Lakers si Rui Hachimura sa kanilang mga players na binabalakan nga po nilang i-trade ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.